Good morning mga kabikers. Kaka-ride out lang natin mga kabikers, inuulan. Kung susurtihin nga mga kabikers, matagal-tagal tayong hindi nakapag-rides kasi panay ulan. Ngayon ulan pa rin. Ang hirap nito kabikers pag pumadyak tayo tapos basa yung kalsada, yung talsik sa likod natin. Ramdam ko eh, kahit mahina lang yung takbo natin, tumatalsik pa. Kung tatakbo tayo ng twenty twenty, yun, sigurado yan, basang-basa yung likod natin. Kaya asahan natin ang buong rides natin mga kabikers, basang-basa sa ulan. Pinilit ko talagang lumabas mga kabikers kahit may ulan, may bantang mga malakas na ulan. Kasi sawang-sawa na akong hindi nakakapadyak eh. <laughs> Bahala na akong mabasa. Tuloy pa rin ang padyakan mga kabikers kahit maulan. Yung ruta pala natin mga kabikers, mag Mount Iriga loop tayo. Although lagi na natin itong ginagawa mga kabikers, pero hindi naman nakakasawang maglibot dito sa Mount Iriga or Mount Asog. Kasi itong Mount Iriga loop mga kabikers, challenge, very challenging kasi ang madaanan natin. Tapos marami pang mga magagandang view makikita natin. Itong dinadaanan natin mga kabikers, dumaan tayo sa mga maraming matatarik na daan. Dito tayo dumaan sa may San Agustin, Iriga, papuntang Santa Teresita Highway, papuntang San Ramon. Kaya challenging ang mga kalsada na ating dadaanan mga kabikers. Halos mga pahon ng madadaanan natin. Itong dinadaanan natin, nasa three percent gradient pa lang to. So kung malaman mga kabikers kung anong pinakamataas na gradient sa kalsadang ito. Kasi medyo mahirap talaga dito dadaanan eh. On this part, naka six gradient tayo. Yung tipong nag-exercise lang tayo mga kabikers, maganda ang Mount Iriga Loop. Kung medyo baguhan pa kayo sa ahonan, mas maganda dumaan doon sa kalsada pabuhi. Kasi medyo wala masyadong matarik madadaanan natin. Pero meron naman, pero hindi, hindi katulad dito talaga sa papuntang Santa Teresita. Sana hindi tayo maabot na ng ulan mga kabikers bago natin ma matapos natin maikot itong Mount Iriga. Buong kalangitan, makulimlim talaga eh. <clears throat> Medyo maiksi lang naman ang loop na to mga kabikers. Halos nasa forty kilometers lang naman to. Saktong-sakto lang talaga sa exercise. Tapos yung mga daan dito mga kabikers, medyo maganda. Kaya kahit naka road bike, kayang-kaya.
Kaya kung may balak kayong maglibot mga kabikers sa Mount Iriga, tapos hindi nyo pa kabisado ang ruta, tamang-tama ang aking video. Panoorin nyo hanggang sa dulo para may idea naman kayo. Itong ruta natin mga kabikers, yan ang tinatawag na clockwise loop. Kaya dito medyo maraming makunat-kunat ang madaanan natin. Pero mas maganda ngayon mga kabikers, challenging. Oh, dito banda mga kabikers, oh. Medyo paahon. Dati nung una kong akyat dito mga kabikers, yung baguhan pa ako, hingal na hingal na ako dito. Parang sa tingin ko hindi na ako makaabot dun sa tuktok eh. Ngayon, hingal pa rin. <laughs> Kasi matagal na tayong di nakakapadyak eh. Pag di pala tayo makapadyak mga kabikers, mga isang buwan, tapos babalik ka, medyo naninibago na naman yung katawan mo eh. Hanggat sa maaari, sa isang buwan, kahit makalabas man lang tayo ng apat na beses. O kung hindi sisipagin, kahit dalawa man lang, para yung katawan natin hindi maninibago pag pumadyak tayo. Aba, four percent pala dito. Pataas pa to eh. Kaabot pa to ng seven. Yan mga kabikers, hinihingil na ako. Yun, ang mga napapala sa mga tamad magbike. <laughs> Ngayon nga kabikers eh, umuulan. Parang ayaw ko nang ituloy eh. Pero tinutuloy ko pa rin. Bahala na. Kung maabutan tayo ng ulan mga kabikers, bahala portion na. Kunat ito ah. six percent gradient. Malaking tulong nitong speedometer mga kabikers kung nagbibisikleta tayo. Kasi ma-estimate natin ang ating pagpadyak. Kasi malalaman natin kung ilang gradient, ilang speed, ilang kilometro na ang natakbo mo. Malaking bagay na rin. Pero kung wala naman tayo ng ganito, pwede rin naman. seven, seven percent dito mga kabikers, oh. Kaya para medyo makunat. Yun oh, mga kabikers, nakatingala yan. Mukhang mapalaban na tayo. Kaya sa mga baguhan talaga mga kabikers, sa rutang ito, medyo mahirap talaga. Pero kaya naman.
Hindi naman masamang magtulak kung maglakad pataas. Hinihingal ako dito mga kabikers dati. Ngayon, hindi na masyado pero hinihingal pa rin. six percent gradient. Pataas pa. seven. Pumalo lang ng seven mga kabikers. seven gradient. Yung seven gradient na yan mga kabikers, magbaguhan pa tayo magbisikleta. Makunat na talaga yan. Kahit nga three percent, eh, makunat na yun. You know, may recovery ng konti pero susunod niyan mga kabikers, final ano na yan talaga, final na paahon. Kaya dito natin malalaman kung ang gradient ng paahon dito. Masukat natin ang gradient ng paahon dito. Pinakamakunat pa nating nadaanan mga kabikers, seven percent pa. Yan ang mga kabikers, kita ba dyan? Yung paliko na yan. Sana hindi rin tayo ulanin. Ang umaambon na. Hirap pati ang masulungan dito mga kabikers. Nako mga kabikers, umaambon. Tapos paahon tayo. seven, eight, nine, ten, eleven, eleven percent, twelve. twelve percent yun mga kabikers ha. Yung kunat na yun. twelve percent. Saka umulan na. Saan tayo sa silong nito? Recovery niya seven percent. nine, ten. Tamang tama. Yung pag-ahon natin, umulan. Wala tayong masilungan mga kabikers. Maghanap pa tayo. twelve percent ang pinakasagad doon mga kabikers. Kaya makunat dito. May tindahan na hindi nagbukas. Makisilong muna tayo. Buti na lang nakasilong tayo dito mga kabikers. Yan tayo ang aahonin natin. Hindi pa tapos. Grabe talaga mga kabikers. Kalaban natin ulan. Yan pa ang ating aahonin mga kabikers. Ngayon malalaman natin kung ano ang pinakasagad na gradient dito. Ano ang pinakamahirap na gradient. Kanina ang nadaanan natin, ang pinakasagad twelve percent gradient. Makunat na yun mga kabikers. Yan basta-basta pag mga twelve percent na. Kaya ngayon malalaman natin kung ilan talaga to. ten percent, eleven, twelve, thirteen, thirteen percent. Itong part na to mga kabikers, pumapalo siya ng thirteen. Hingal ako nun ha. Hingal time.
seven percent ang recovery mga kabikers. Matindi, di ba? Galing ng thirteen. Ito na naman mga, mga kabikers. eleven, twelve, twelve ulit. Bye-bye yung gradients dito mga kabikers ha. Pumapalo siya <laughs> ng thirteen kanina. Hingal talaga. Basta dito mga kabikers, hingal na hingal talaga ako. Mahaba kasi. Pumapalo siya ng thirteen. Tapos ang recovery niya eleven tapos ten. Matindi. Matindi talaga dito mga kabikers eh. eleven, eleven ten ang recovery mga kabikers eh. Ahon tayo ulit. twelve, thirteen, fourteen, fourteen. Sumagad ng fourteen mga kabikers. Recovery niya twelve percent. <laughs> eleven. Grabe. Matindi talaga niyang ahonan mga kabikers. Kaya pala hihingalin talaga ako. Isipin niyo yung fourteen percent habang umahon ka. Tapos ang mga recovery eleven ten. Kaya matibay-tibay talaga padyakin mga kabikers eh. Yun lang naman ang pinakamakunat mga kabikers dito. Yun lang ating pagtiyagaan. Yung parte na yun ng mga kabikers, dun talaga ang medyo pahirapan sa daanan ito. fourteen, pinaka sagad. Tapos ang mga konting recovery niya, ten eleven. Kaya kung baguhan pa talaga, medyo tulakinis ang abutin natin doon. Ako nga, ilang beses na akong dumaan doon. Hingal na hingal pa rin eh. Pero ngayon ko lang nalalaman mga kabikers na fourteen percent gradient palaga ang sagad doon. Yun na mga kabikers, recovery na talaga to. Full recovery, palusong time. Di ba mga kabikers, maganda din ang reward sa matinding paahon. Palusong naman eh.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going
Ulan mga kabikers. Akala ko wala na.
all the chemicals in my brain.
Yun lang.
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
Yan, papuntang Hanawan Ocampo yan dyan mga kabikers, kaliwa. Diretso tayo, pabuhi. Kaso umulan.
Promise that I've never.
Yun o mga kabikers, ang lakas ng ulan. Buti nakasilong tayo dito sa may school. Anong school kaya to? Ito na mga kabikers, ang pinakamalala nating biyahe. Ulan. Alam ko naman talaga mga kabikers na maulan. Pinilit ko lang. Kasi nagsasawa na akong hindi nakaka- nakakapadyak eh. Kaya ito. Yun o. Sinalubong tayo ng matinding ulan. Ang problema nito mga kabikers, kung hindi ito huminto, matrap tayo ng matagal dito. Yun o mga kabikers. Ulan is real. Hanggang dito na lang tayo mga kabikers at laging tatandaan, bike is life. Bike, bike, bike. I hope you enjoy my video mga kabikers. And please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Muchas gracias amigo. Adios. God bless you all mga kabikers. Thank you. Bye-bye.